Ayan na sila, guys. Ayan ang pinagkakaabalahan ko ng mahabang panahon. Ayan, dito yung mga pagkain nila. Yan. Diyan pagkain nila. Kunti na lang. Ayan. Medyo malaki talaga ang gastos. Ganito talaga siguro pag mag-invest ka ng anuhan din. Yan, medyo sakto lang gyud siya sa 32,000 ka mga manok. Actually, meron pa ngang mga namatay niyan. Marami-rami din ang namatay. Pero sige, laban lang. Awa ng Diyos, maganda naman ang kanilang pag-aalaga. Maganda naman ang ano ng manok. So, maayos, maganda siya. Medyo malaki na talaga sila. So, hintayin natin mga 25 to 28. Sa ngayon, ano pa lang sila eh, 23 days. So, 23 days. So, mga 25, April 25 or 28. Pero ang ano nito, harvest nila, ani nila mostly is 28 days. So, isang